Ayun. Ah. Ayun. So hello po mga ka-Bro Otep at mga kadeboto dito po sa Quiapo Church. No? Ngayon po ay meron tayong makakasama. Isa po ito sa kilala sa industriya ng uh, newscasting at syempre, isa po ay isang deboto at isang part ng ministry dito, dito po sa Quiapo Church. No? At nagkaroon din siya ng programa sa G M A seven ng Home Base Plus. At nung Sunday lang, eh, pinalabas po yung una nating mga kwento. No? So kasama natin si Sir Jiggy. Ano ba itong mga kwento ng himala ng Poong Jesus Nazareno? No? So ngayon po, meron po silang taping ngayon kung saan may mga napipili tayo mga kwento ng himala, no, ng mga deboto na na-invite natin para mag-share ng kanilang debosyon. So ngayon kasama natin si Sir Jiggy Manicad para explain sa atin ano nga ba itong kwentong ito at ano itong mga programang ito na gustong i-share natin sa ating mga kadeboto. Sir, Sir Jiggy, kamusta po?
Brotep, good morning. Magandang umaga po sa mga taga-panood ni Brother Otep.
<laughs> Ayun. So Sir Jiggy, ano ba itong Home Base Plus at ano itong kwento ng mga Nazareno, himala ng Nazareno?
Well, basically, yung Home Base Plus is uh, a uh, fifteen-year-old T V show sa G M A. Production to nung wife ko.
Hmm. Okay.
Uh, ang as, uh, work namin is uh, block timer. So, uh, nagpo-produce kami and then uh, may airtime kami from the network.
Yun.
Um, ang ginagawa natin ngayon is ang dami kasing kwento ng himala dito sa Mahal na Poong Jesus Nazareno, dito sa pagdarasal, pagdedebosyon, pero nananatili siyang kwento.
Opo. Kwento.
Nanghihinayang ako na, kumbaga, tumagal siya na maglaho yung kwento na yun.
Opo.
And magpasalin-salin, mali yung context, mali yung istorya. Di ba, ganun naman ang kwento, pagka matagal, para nagiging chismis siya eh.
Storya. Yes.
Sa una, napaka-strong, pero habang, kumbaga, nadidilute siya ng panahon, eh, para siyang lumalabnaw.
Yes.
So, ang pinakamabisang pamamaraan po dyan ay, uh, i-document, mag-library ng mga kwento. Volunteer work ko ito.
Opo.
Wala ho itong, di ba, <laughs> Bro Otep, alam mo yan.
Yes. <laughs> Tama, opo. Si Sir Jiggy ay part ng Ministry of the Word. Isa po siyang lector, lector commentator ng Quiapo Church, no?
Nagbabasa ho kami. Apo. So, bilang parte na rin po ng debosyon ng, uh, ako at ng misis ko ay, ano po, uh, ginawa namin tong initiative na ito para magkaroon ng documentation, uh, yung mga milagro.
<laughs> Yun, opo.
Kasi ang tendency, halimbawa, na ikwento ng isa, Ah, bumili ako ng panyo, tapos gumaling ako. So, hindi ho yun eh. Dapat, ang pinapaliwanag nila Father Parate, nila Father June, dapat ay faith-based pa rin yung ating pananampalataya.
Opo.
Hindi dahil bumili kang panyo, hindi dahil bumili ka ng kung ano, eh, gumaling ka. Hindi po.
Gumaling ka.
Dapat yung pagdarasal mismo ninyo na nanggagaling sa puso. At yun ho, yung pinapakita namin, yung pinalabas namin nung nakaraang linggo, ano siya, um, parang wala na, wala na talaga siyang pag-asa buhay.
Linggo po.
May sakit siya, siya lang naghahanap buhay. Pag tumigil siya, wala kakainin yung pamilya niya. Naging deboto siya, nagdasal siya ng taimtim, gumaling yung kanyang sakit at umunlad pa yung kanilang pamumuhay. Yung susunod na episode, um, adik at lasenggo, yung kanyang asawa lasenggo at sugarol, yung kanyang anak adik sa shabu.
Asawa niya.
Nagdebosyon siya, nagdasal, nagdasal siya ng taimtim. Anong nangyari? Isang araw, ayaw na makakita ng alak ng kanyang asawa, ayaw na makakita ng droga ng kanyang anak.
Oo nga eh, biglang
Conversion. So may mga ganong kwento po.
conversion.
Yung in-interview namin today, inilabas po yung bata, pinanganak yung bata, sanggol, wala nang buhay. Pero kung ano nangyari doon sa baby, eh aabangan nyo ho dito, bro, bro Tep.
Ayun nga. Sa, yes, sa next episode, no?
Yan. Hindi muna natin kukwento.
<laughs> Tama.
Tapos, yun po, um, siguro isa sa mga pangarap ko, masabi ko rin, isa sa mga pangarap namin ng aking may bahay na si Marnie, yung talagang totoong producer ho nitong ginagawa natin.
Opo.
Um, eh, ano siya, yung makahikayat pa tayo na mas maraming deboto, mas mapalakas pa yung debosyon, at saka yung mga galing abroad, yung mga, di ba, tayo dumadayo abroad para bisitahin halimbawa yung Padre Pio, yung Fatima, yung ibang mga, di ba, yung mga alam natin kung saan naghimala.
Opo.
Pero sana tayo rin makahikayat ng mga foreigner na magpunta rin dito sa uh, mahal na Poong Jesus Nazareno, dito sa Quiapo, sa Basilica, para nang sa ganon, eh, lalong dumami globally yung pong mas makilala.
Sa Quiapo. Yes. Mas makilala po, ano, ang Poong Jesus Nazareno.
Oo, hindi lang yung Filipinos abroad kasi pwede mo rin consider global global audience sila, pero yung ibang lahi na nananampalataya din.
Opo. Naalala ko, Kuya G, sinabi mo sa akin, di ba? Pag sinabing France, kilala ang Lourdes, no? Pag, pag sinabi mong Padre Pio, iba din.
Oo, yan.
Pag Guadalupe, yung uh, yung Mama Mary po, ano na ano, ayun, yung Guadalupe, Guadalupe nga po, no?
Oo, iba rin. Oo.
So pag sinabi ng Pilipinas, ang maganda sana maalala is yung Nazareno, di ba? Isa yan sa mga target natin, eh.
Nazareno, yes. Oo, yun, yun, yung, yun, yun po yung long-term goal na pinagdadasal natin na kung bakit natin ginagawa ito.
Yung long-term goal natin.
Marinig niyo yung kwento, yung kwento may muka, may reference po kayo, kumbaga credible story siya na hindi ho sabi-sabi, uh, hindi parang hearsay yung labas, pero may muka, may nagkukwento, may reference.
Opo.
So, credible stories na ipapakita po natin dito.
Yes po. Sir,
At lahat po ito ay volunteer work.
Sir Jiggy, paano ba natin napipili yung ano, yung mga nai-interview natin? Paano, paano kung meron silang kwento din pala, no, na gustong i-share? Paano po nila pwedeng ipaalam sa atin ito?
Meron pong email, himala ng Nazareno at gmail dot com.
Paano po kaya? Yes po. Yan, post natin dito. Yan.
Himala, one word do yun, himala ng Nazareno at gmail dot com.
Yan. Nandiyan po yan.
So, opo, lalabas yan.
Lalabas yan dyan. <laughs> Yan. Ayan.
Ngayon, paano natin napipili?
Tapos,
Um, ang ginagawa ko, pag may sulat o kaya may info si Brother Otep, may phone number ho kong kinukuha.
opo.
Kinukuha ko yung phone number na nagpadala ng kwento at pinipre-interview ko. And then, apo, ako na po yung ka- kausap niya sa telepono.
Si Sir Jiggy mismo nag-i-interview. Kausap.
So, tinatype in ko yung detalye. Tapos, um, yung detalye niya ay sinasubmit ko naman uh, kila Brother Ted, kila Father June, for approval.
Opo.
Hindi ako yung nag-approve. So, pag sinabi nilang okay, saka ho namin imbitahin dito sa Quiapo para interview.
Para ma-interview. Ayun. So, yun nga. Kung meron po kayong kwento ng himala at feeling mo, yun ay biyaya at himala ng Poong Jesus Nazareno. Dito po, mag-send lang po kayo sa email na ito at yung contact number na yun. Or i-P M niyo po ako directly sa aking me-, ma-, messenger at sa aking Facebook page na Brotep T V. No? Sir Jiggy, maraming maraming salamat.
Maraming salamat, Brother Otep,
No? Salamat, salamat. Siya po ay isang newscaster, pero siya din ay isang deboto at dito nga sa Quiapo Church, siya po ay isang lay minister, ay ano, uh, Ministry of the Word, selector and commentator.
Selector and comment.
So muli po, maraming maraming salamat po, Sir Jiggy Manicad, sa initiative na magkaroon ng ganitong klaseng programa at mas dumami pa ang nagdedebosyon kay Poong Jesus.
Thank you. Yes. Tsaka may dagdag ko lang para ten, twenty, thirty, forty, fifty years from now, pwede nyo hong balikan yung mga kwentong yon kasi mapopost yan online o kaya naka-library ho dito sa Quiapo, meron hong ganong tamang documentation para hindi lang siya nasa hangin na mga kwento.
Kaya Sir Jiggy, balikan. Opo. Yes. Hindi puro kwentuhan lang, no?
Oo.
Talagang patotoo na nangyari at totoo ang himala ng Nazareno.
Meron.
Talagang sabi nga Sir Jiggy, hindi yan dahil sa panyo, kundi yun dahil sa panalangin mo at yung talagang faith mo kay Jesus Poong, kay Poong Jesus Nazareno. Sir Jiggy, maraming maraming salamat po.
Thank you.
Ah. Thank you po.
Salamat po. Salamat sa inyo.
<laughs> So, ayun po. So, Sir Jiggy, matagal na yung volunteers dito at tumutulong, tahimik na tumutulong sa Quiapo Church. So, muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga ka-Brotep T V. At abangan po ninyo yung mga episode dito po sa programang ito, sa G M A seven, no, sa programa po ni Sir Jiggy Manicad. Muli po, maraming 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 salamat po. Bye-bye po!
Kailangan maniwala ta maniwala tayo sa Panginoon, magdasal, kahit ano mang magandang mangyari, ay masamang mangyari.
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayong mag-email sa himala ng Nazareno at gmail dot com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.
Ganun, ganun.
Okay.